Good afternoon, guys, here in Disyerto. Ito yung sinasabi nilang disyerto. Yan ang mga panahon ng winter. Ganyan sila, guys. Yan ang tinatawag nilang khaima. From there to the first brother, yan o, second, third, ayan o. Sa bossing ko, dalawa. Yan, mga magkakapatid lahat yan. Hanggang doon. Yung iba, hindi pa natapos naglagay. Yan o, may mga naglalagay dyan. Pag winter, ganyan sila. All families here. Hindi pwedeng mahalo yung hindi nila kapamilya. Kaya ganyan sila. Ito ay sa may rent sila dito, guys. Starting this month, then until February 25, tanggalin na nila yan kasi bawal ang tent. Yan, guys. Ganito ang disyerto, napakaluwang. Yan ang sinasabi nilang disyerto. Pag winter na siya, guys, hindi na pwedeng ano, hindi ka na pwedeng mag-stay dito kasi napakainit. Tingnan nyo. Yan. Pero pag taglamig, pwede kang mag-stay dito, makasurvive ka. Pero yung mga ibang ano, nag-aalaga ng mga ito, may mga, marami din doon. Kasi ito, camping area talaga siya. Suvia, Kuwait. Yan. Pag weekends, dito sila. Ano kaya ito? Meron sigurong ano dito, something. Daga siguro, may daga sa loob. Ayan. Hay, ano ng daga, oh. Bahay ng daga. Oh, hanggang dun. Saan kaya? Biglang ahas. <laughs> Yan, tatlo. Ayan, lakad-lakad tayo. Is what time na? Past 3. Mamaya pa kami uuwi sa ano, Kabihasnan. Oh, ano kaya ito? Daming bato, oh. Millions of stone, guys. Oh. Ito siguro, guys, yung sinasabi nilang buhay na bato. Oh. Yan, oh. Lumalaki siguro mga to yan. Yan, ang dami, oh. Kita nyo? Dami. Lalaki. Ito man yung mga mahal na ano, mga bato, oh. Yan, kagaya nito. Kasi nilalagay sa mga ano, Sa mga, anong tawag doon? Aquarium yan, oh. Yan. Mahal yan, di ba? Mga may kulay na bato. Ito. Gusto pa ni Madam mag-stay dito ng ilang oras kasi sabi niya, ayan. Wala naman ano doon. Kasi wala naman yung amo namin na lalaki, kaya okay lang. Yan, ang daming bato. We make a wish here in Disyerto, guys. Make hope and I pray and I wish welcome 2024, more years and more good health, more blessings coming sa aking mga family. At saka lahat tayo, guys, ingat lagi and just pray and work for it, whatever we wish in our life. Work for it and be patient, be patient always and hardworking. Sure, makakamit natin yung pangarap. Have a blessed 2024 sa ating lahat, guys. Thank you so much and God bless us all. Ayan, guys. All there are families. Ayan. Yung iba hindi pa tapos. Oh. Ayan. Thank you so much and God bless us all. Family always safe. Love, love you all.